Mapagpalang araw mga kabertod. Ngayong araw mga kabertod ay ang aking ang aming pusa ay may nakuha siyang may na may nahunting siya na ahas. Ah, ngayong araw mga kabertod ay pakawala natin ang ahas doon sa malayo dahil ang ah <clears throat> na kinuha ko siya sa pusa dahil ang baka mama, baka mapatay siya ng pusa. Kawawa naman. Kaya ngayong araw ay uh, andito siya sa loob. Uh, pakawalan natin siya doon sa uh, malayo. Yan, <laughs> andun ang aming bahay. Ayun. Uh, kaya ngayon ah, buhay pa to. Ha. Pakawalan natin siya doon sa malayong malayo para hindi siya makabalik baka. Ayan. Dito, dito ko siya si pinasok. Ayan. Ah. Nahuli siya ng pusa namin kagabi. Kaya pakawalan natin siya dahil kawawa naman, kawawa naman tong ahas na to. Baka mapatay siya ng aming pusa ay kailangan natin siyang pakawalan. Siguro diyan natin siya ipakawalan, oh. Ah, ayan. Diyan natin siya pakawalan sa ayan. Dito na lang natin siya pakawalan. Yan, kung tingnan nyo, may malaking may malaking butas dyan. Ah, may mga malalaking ahas dyan. Mas dito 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 ay uh, maraming mga ahas dito. Kaya dito ko na lang siya pakawalan. Ito. Baliktarin ko na lang yung kamera. Ayan. Sobrang sobrang napagod ako mga kabertod.
Yan. Pakawala na natin siya. Dito siya. Natakot ako <laughs> baka, baka, baka kagatin ako. Yan. I iba ko lang yung kamera para para makapag para makapag uh, video ako ng maayos at ma matingnan ko din ang ahas kung saan siya papunta. Ayan na, buksan ko na siya mga kabertod. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Buksan ko na. Buksan ko na. Buksan ko na. Buksan ko na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Baka, baka mangagat. Ayan na. Ayan na. Pakawalan natin siya. Pakawalan natin siya. Baka, baka mangagat siya. Wah, wala na. Nakaalis. <laughs> Natakasan ako ah. Saan, saan nagpunta? Oh, nakawala. Siguro dahil uh, sobrang laki yung aking aking <laughs> Di pa surprise surprise <laughs> ako. Siguro dahil sa sobrang laki yung aking uh, takip, kaya nakawala siya. Uh, <laughs> pambihira. <laughs> Ayan. <laughs> Sorry mga kabertad, nakawala na siya. Nakaalis siya. Saan kaya yon? <laughs> Ayan, bye bye mga kabertad. Maraming salamat. <laughs>